Dear D J Claudio, busy ako sa pagluluto nang maramdaman na may biglang lumakap sa akin mula sa likuran. Agad akong napabaling ng tingin sa kung sino man at automatiko man namang sumilip o sumilay ang ngiti sa aking mga labi. Nang makita ko, si Nico pala yun. Doon ka muna sa sopa o sa salas. Gutom ka na ba? Napangiti akong tanong sa kanya. Ngunit sa halip na sagutin ang tanong ko ay isang ngiti lang din ang sinagot niya sa akin. Pwede ba ito, pwede bang dito na lang ako? Huwag ka na lang umalis. Nabura sa labi ko ang ngiti at napil-, napilitan ng lungkot o napil-, napalitan ng lungkot ang mukha na narinig yun. Malayo sa bahay niya sa tinutuluyan ko. Nagtatrabaho kasi ako sa Manila at kahit gustuhin ko man na manatili dito at samahan siya ay hindi rin pwede. May responsibilidad ako sa pamilya ko at kailangan kong kumayod dahil ako ang nagpapaaral sa dalawa kong kapatid na nasa kolehiyo na. Kahit nahihirapan man, wala akong magagawa dahil ako ang panganay. Kaya maaga akong namulat sa buhay. Maaga akong nagtatrabaho para matulungan sila nanay sa pag-aaral ng dalawa kong anak at dalawang kapatid. Pareho nating alam na hindi pwede, Nico. Kailangan ako ng pamilya ko. Malungkot na sabi ko, pero isang tango lang ang gina- ginanti niya sa akin.
Naiintindihan kita, Marie. Bakit hindi mo na lang kasi tanggapin ang alok na tutulungan kita? Oo nga't matagal na niya akong inaalok na tutulungan ako sa pag-aaral ng dalawang kapatid. Pero hindi ko yun tinanggap. Wag na. Alam kong responsibi- responsibilidad ka rin sa pamilya mo. Higit na mas kailangan ka nila, Nico. Simula kasi nung namatay ang tatay niya ay inako na niya ang tungkuling nito. Kaya ayokong maging pabigat sa kanya. Sige. Pero kapag nahihirapan ka na, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Nandito naman ako. Handa kang tulungan. Ngumiti lang ako at inihain na ang ulam namin ngayong gabi. Bukas ay maaga kong lilisanin ang bahay niya para hindi ako mahuli sa trabaho. Ihahatid kita bukas, Marie. Mabilis akong napailing at sinabi sa niya at sinabi sa kanya, ayokong istorbohin ang masarap na tulog niya sa umaga. Wag na, kaya ko naman eh. At saka, sanay na rin akong bumiyahe ng maaga. Isang matamis na ngiti lang ang isinagot niya sa akin, kaya kumain na lang din ako. Sakto lang naman pala ang dating ko sa opisina dahil wala pa rin si Sir. Sekretarya ako sa isang kumpanya at masasabi ko na napaka-monotonous ng pag-uusap naming dalawa ni Boss palagi. Matapos banggitin ang schedule ng meeting niya at kung saan ay bumalik din agad ako sa desk. You can take a break? Baling sa akin ni Sir nang may pumasok na lalaki sa office niya. Sinunod ko na lang ang sinabi niya at lumabas. Hindi ko mapigilang isipin si Nico. Okay lang kaya siya? Minsan nakikita ko siya parang may iniindang sakit pero hindi man niya sinasabi sa akin. Matagal na kami magkasintahan ni Nico. At matagal na rin naming balak na magpakasal pero hindi pa ito ang tamang panahon para doon.
Dahil sa pag- pagkasabik kay Nico, ay maaga pa lang ng Sabado agad akong bumiyahe para puntahan siya. Pagbukas ko pa lang ng pinto, ay nagagandang dekorasyon ang bumungad sa akin. May mga pictures na nakasabit sa balloons. Isa-isa kong tinignan yung bahagyan pa akong natawa nang makita ang isang litrato namin kung saan mini-makeup ko si Nico. Bigla na lang tumunog ang mu- music ng photograph. Ang paborito kong dahil sa nakaka-relax na tono nito. Sinundan ko din ng petals na papunta sa bathroom at doon ako napaiyak na nakita ko. Puno ng petals ang bathtub. At may isang bouquet doon ng pulang rosas. Dinampot ko yon at inamoy. Napalingon ako sa labas nang marinig na iba ang kumakanta ng photograph. And then I saw my man standing in the middle while looking me intently. Lumuba- lumabas na rin ako ng bathroom pero hindi ako tuluyang lumapit sa kanya. Don't cry, my girl. Gusto kong maging masaya ka ngayon. Hindi ang nakikita kang umiiyak. Alam kong ito ang pangarap mo. Let me tell you this. You, you deserve this kind of surprise. Humakbang siya palapit at sa kinakatayuan ko. At bigla at binigay sa akin ng isang bouquet ng white roses. I love you, Marie. Kahit bumalik naman tayo sa umpisa, hindi pa rin kita iiwan. Unti-unting lumuhod sa harap ko si Nico at binuksan ang maliit na box sabay pakita sa akin ng kumikinang na engagement ring. Will you marry me? Tango ang sinagot ko, sabay sabi ng I will. Sinuot niya sa daliri ko ang singsing at niyakap ako ng mahigpit. I know that time, kinukunan kami ng video ng kapatid ko na si Sophie, na sa tingin ko ay kasabwat ni Nico para isakatuparan ng pangarap ko. At ngayon, pinapanood namin ng anak ko ang video na yon. Yes, wala na si, si Nico eight years ago when he was diagnosed with cancer. Hindi rin man, hindi rin man kami umabot sa kasalan dahil maaga siyang kinuha sa akin. Kahit bigkasin ang salitang I do sa harap ng altar ay hindi namin magawa. Five days before the wedding, namatay si Nico. Mahirap man tanggapin, pero pinilit kong magpakatatag dahil buntis ako noon kay Zoe.
This letter sender is none other than Marie.